Welcome back to my channel. For this video guys, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano mag-register sa TLC, sa online business natin guys. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-register at or mag-active ng mga direct natin. Kasi guys, mas kailangan guys nating matuto kasi bawat isa sa atin ay dumadami ang tao, kaya kailangan matuto tayo mag-register kasi kaming mga upline guys ay sa dami ng mga tao namin o mga direct namin, eh ang dami din namin ini-encode. Kaya ang bawat isa sa atin ay kailangan matuto mag-encode or mag-register ng ating mga direct. Yun guys, punta tayo sa ating cellphone. Ngayon guys, ang ituturo ko sa inyo ay kung papaano mag-registered or mag-active ng ating account sa TLC. Una guys, pupunta tayo sa ating messenger. Kunin natin yung pinakang user ID natin. Ito guys, pipaste natin to, then copy. Then, punta tayo dun sa messenger nung apply natin, kung saan dun tayo isinend sa atin yung link para makapag-registered. Pindutin natin ito. Ba't ayaw? Yan. So guys, pindutin natin itong tatlong dot na to. Then open Chrome. Then, ganito guys ang lalabas. Di ba may nakita kayo dyang user ID? Kailangan alisin natin yan kasi hindi yan sa atin. Kasi tayo yung upline, i-active natin yung account ng ating mga direct. So, kailangan nating alisin yan. Ang ilalagay natin ay yung ating user ID. Yan ang user ID ko guys. Then, ilalagay na natin yung name nung ating direct. Kailangan kahit medyo mabagal, kailangan ay sigurado. Then, email. Then, i-confirm natin. Then, confirm. Then, phone number 0948 31971. Kailangan ay sure ang mailagay nating details. Then address, Sitio Pasto. Pasto, then apartment, and then Barangay Butangyad. Barangay Butangyad, Butangyad, San Francisco, Quezon. Lagay natin yun. Then city, Lucena. Then Lucena. Select country, syempre Philippines tayo kasi nasa Philippines tayo. Then province, Quezon tayo kasi Lucena ay Quezon siya. Nasaan siya? Quezon. Then zip code ng San Francisco is 4315. Then username. Username. Asan ang username niya? Mulihon 18 18. Then ilalagay ko din siya ay sa aking right. Password, ang kailangan ilalagay natin password guys ay ABC 123. Yun lang lagi guys ang ilalagay natin kasi pwede naman siyang magpalit ng password or i-edit. Then, I'm not a robot. Lagyan natin ng check. Then submit. Hindi ko na guys i-save. Successful guys. Pre-launch registration successful. Ganun lang guys kadali mag-registered o mag-active ng account ng mga direct natin.